Usually kapag may proof of urgency, gano'n po katagal yung processing sa inyo?
Parang 2 weeks po, meron pong bumaba na papel niya sa amin. Na-update po nila kami. And then, yung recently po, mas mabilis po talaga yung kung client pupunta na siya sa Maynila, may dala po na proof of urgency with the tracking number niya. Tracking number po. Doon po, parang yung client, 7 days po, bumaba sa amin yung papel niya. And then, through email din po. And then, prinocess po namin siya ngayon. So, nakaprocess na po yung papel niya.
So are you suggesting, ma'am, na pumunta yung client sa Manila kung gusto niya mas mabilis?
Yes po. Yun po yung isang option po para mas mapabilis po. Kasi yung sa email po kasi, minsan, syempre po, natatabunan din po yung email sa kaya hindi po po naintindihan. Pero ang pinakamabilis po talaga yung client na pumunta siya sa Manila. Or kung may kakilala po siya doon, bigyan lang po niya ng authorization para i-follow up po yung papel and then magpakita din po ng proof of urgency.
Yung follow-up ng papel, madam, pipila siya doon sa Manila?
Yes po. Yun po yung Depende po kasi yun, sir, kung ano pinakaayos po niya na doon.
Anong office po doon, ma'am? So, usually, anong building ng
Floor, ang building.
Saan po yan?
Quezon City.
Alright. So, pipila siya.